Okay. Ayan na po yung ulo ng lapu-lapu. Inuna ni Max. Hindi niya sabi sa akin.
Oh, buntot.
Ayun, buntot. Okay na sa akin yung buntot.
Oh.
Para sa additional na pampalasa. Ha, sarap yan. So yun, kukuha tayo ng isda para pang-ulam natin ngayong almusal. <clears throat> Mamili tayo ng isda.
Yan.
Okay.
Ito naman ang huli. Kukuhin ko.
Buhay pa.
Hmm. Just gone.
Buhay pa. Hmm. Okay na yan, siguro.
Yata pa ng isa lang.
So yun guys, ito na siguro ang ulamin natin. Itong isang malaking lapu-lapu. Kasya na siguro sa almusal natin. Para laki mga ano to, kulang isang kilo mga kamangyan. Mm. Guys, ito ating niluto. Kamyas pa rin, marami na lang kamyas. Parang kunti lang sibuyas, boy. Wala tayo sibuyas.
Wala na eh.
Kaya marami natin sibuyas, kunti lang din lang sibuyas. Pero okay na yan. Natin itong tampal na ito mga kamangyan.
Pinakapanghalo.
Para, oo, medyo maasim talaga. Kasi alanganin yung ano, dami ng kamyas. Okay. Ayan na po yung ulo ng lapu-lapu. Inuna ni Max. Hindi niya sabi sa akin.
Oh, buntot.
Ayun, buntot. Okay na sa akin yung buntot.
Oh.
Ayun o.
Ba.
Oh, katawan.
Katawan.
Yes.
Yes.
Okay, maluto na yung ating almusal.
At lagyan pa ng palet.
Siyempre.
Oo.
Eh, pero ano, may asin na.
Wala pa.
Lagyan ng asin, patis. Para mas malasa.
Patis.
Tapos pampalasa, konting pampalasa lang.
Patis.
O, diba?
Lagyan ng patis. Ibuhos lahat to.
So yun, kamangyan, lagyan natin yung ating dampalit. Para sa additional na pampalasa. Ha, sarap yan. Yun na, sarado na, boy.
Yun oh. Yes, ang natira.
Hmm.
Mhm.
Sarap.
Sarap.
Hmm.
Aro, the pansit. <laughs>
Mmm, yummy. Dampalit.
Hmm.
Hmm, oh, Mister J.
Sarap.
Yung, yung isda.
Ba? Ba?
Ulo, oh.
Yun talaga. Solve siya.
Solve na solve sa ulo to si Mister J. Laki ng ulo. Hmm.
Mhm.
Sarap niya.
Ano kain?
Huli niyan. Bilisan nyo. Kain ka na ka. Bilisan nyo kain. Bilisan nyo.
Sarap.
Ulaan pa akong init.
Mm. Mm-hmm.
Sarap.
Mm-hmm.
Kuwan timplada.
Wow.
Oh. Nik-nik man na sila. Dayaw rin na.
Daw lato lang ay.
Ganun talaga yan.
Sarap no?
Yeah. Mm.
Ang alusiman, parang lato talaga yan.
Sarap. Palibasa sariwang sariwa.
Kanin ka dyan, Mister J. Kanin.
Bah,
Manamis-namis ang ano ng ano no?
wala pa.
Lapu-lapo.
Kanin kayo ay.
Ano ba kasi?
Maubos na yan. Kagabi, hmm, kagabi pa yan.
Kaya pa ba?
Patukan.
Kaya mga kamangyan, tatapusin namin itong video namin dito at kami papatuloy sa pagkain. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood at muli sa pagsubaybay sa amin. Uh, thank you so much po at mag-ingat po kayong lahat dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa na mga kababayan namin na nanonood sa amin. Mag-iingat po kayong lahat. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muling video namin, magkikita-kita po tayo ulit.